Literal na hot po ang ating summer at dahil nga mainit pa rin ang panahon, Audrey, ano, ay marami pa rin ang naglilitawang mga summer diseases. Kabilang na po sa tumataas ang kaso tuwing tag-init ay ang contagious na sakit na sore eyes.
Kaya na nga, nakakahawa yan, Patrick. Kaya kapag may kakilala kang may sore eyes, talagang iiwas ka muna, eh, no?
Oo. Oo.
Kaya naman para maiwasan po yan at bigyan tayo ng tips tungkol sa sore eyes ay makakapanayam po natin ngayong umaga si Dr. Marie Joan Therese Bagos, isang ophthalmologist. Magandang umaga po, Doktora.
Hi, good morning.
Good morning, Doktora. This is Patrick po. Una po sa lahat, ano po ba talaga ang sore eyes?
Okay, yung ano po kasi, sore eyes, yung scientific name niya is conjunctivitis. Meron kasing very fine na layer over dun sa white ng mata, pati yung sa eyelids. Yun yung conjunctiva. And then, pag nag-swell siya or may inflammation for whatever reason, tawag dun conjunctivitis. So, namumula siya, namamaga. So, yun, any inflammation in the layer of the conjunctiva will cause sore eyes. Oh, well, it's a symptom of sore eyes rather.
Okay, Doktora, minsan talaga, Patrick, kapag gumising tayo, eh, medyo may pangangati yung mata natin, lalo na kapag bumabiyahe ka, nandiyan yung mga pollution, ano? Pero paano natin madetermina na ito na'y sore eyes yung nararamdaman po natin at kailangan ng gamutan ito or ipakonsulta sa mga espesyalista?
Okay, tama po kayo dyan eh. Yun nga, pag kunyari namamaga, di ba, parang may nafe-feel kayo na kumakati. Pero pag sore eyes na siya, na usually infectious yung cause, mas ine-expect nyo na bukod po dun sa pangangati, matagal siya, several days, may kasama na tearing na talaga or minsan nagmumuta, may crusting around sa eyelids or sa eyelashes. In certain cases, nagkakaroon ng mga discharge, minsan yellowish, minsan greenish, tas nagkakaroon talaga ng namamaga po yung eyelids, yung talukap ng mata.
Dok, ano po kaya yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng sore eyes?
Okay, kasi pag sore eyes or conjunctivitis, pwede kasi yung allergies or infectious. Pero pag when you say sore eyes, usually talagang it pertains to infectious causes. And yung mga ganyan po, either bacterial or viral na infection na napunta dun sa mata, sa level ng conjunctiva.
Okay, Doktora, paano ko malalaman kung yung sore eyes na meron ako, eh, sanhi ng virus o bakterya? Ano po ba yung pagkakaiba? Mas delikado po ba kapag viral ito?
Usually yung viral actually yung mas mild yung symptoms niya. Usually may kasunod siya, usually nagkaubo, nagkasipon, nagka-viral na upper respiratory tract infection right before or kasabay nung sore eyes. Pero within mga 7 days, most of the time, nagre-resolve siya on its own. Pag bacterial, meron pong mga risk factors. Minsan yung mga mahina yung immune system. So, very young children, the elderly, yung mga may diabetes or may mga chronic na sakit, or yung kunyari natamaan yung eyes, yun yung prone na magka-bacterial na conjunctivitis. Tapos yung symptoms niya, usually sila yung mas malala. Mas nagkakaroon sila ng mga greenish, yellowish ang discharge, namamaga yung eyelids. Minsan namamaga din talaga yung parang nakikita mo mas pronounced yung swelling ng conjunctiva sa mata nila po.
Yes, doktora, gaya nga ng nabanggit kanina, highly contagious ang sore eyes. Paano po ba nakakahawa o naipapasa ang sore eyes? Kasi meron, Audrey, di ba yung sabi-sabi, kunwari ikaw may sore eyes, tinitigan kita, mahawa rin daw ako.
Yun na nga.
Totoo ba yun, doktora?
Ay, hindi po yun. Yung mas ano din, like any viral or bacterial infection, any inoculation or contact with yung in this case, tears dun sa mata. So, usually, kung kunyari gumamit ka nung towel na ginamit nung patient na may viral conjunctivitis or bacterial, tas inano mo sa mata mo or nahawakan mo yung object na belong sa kanya, tas hinawakan mo yung mata mo without washing your eyes, then yun yung mas risk po para makahawa.
Ayun na nga, alam mo Patrick, naalala ko nung college ako, no? Meron akong classmate na may sore eyes pala, hindi ko alam. Hiniram ko yung salamin, sinukat ko.
Naku.
Ayun, yung sore eyes, dinala ko hanggang bahay, lahat kami nagkaroon ng sore <laughs> eyes.
Nakahawa.
Medyo nagalit sa akin ng father ko noon. Pero ito, doktora, for everyone's safety and awareness, Doc, paano naman po natin maiiwasan na mahawa ng sore eyes?
Ayun, yun po yung very important. Kung meron kayong sore eyes or may kasamahan kayo sa bahay or sa work or sa school na may sore eyes, then kailangan sila ma-isolate. Ideally, 10 to 14 days or as long as mapula yung mata or once ma-clear sila ng doctor. Pero syempre kung kunyari kasamahan natin sa bahay, wala naman tayong choice doon. So, pinaka-important is frequent hand washing, both for the patient at saka yung mga kasama niya. So, lalo na pag kunyari hinawakan yung something na hinawakan niya din, yan, maghugas ng kamay palagi. Tapos, avoid sharing yung mga objects nila, nagamit nila, like yun, yung glasses po, cosmetics, well, very strict na disinfection. So, again, frequent hand washing talaga. Frequent na disinfection nung hinawakan din ng person. Ayun.
Dok, meron bang mga home remedies na pwedeng gawin para sa sore eyes? So, para kahit papaano nga ay maibsan yung sintomas nito?
Actually, kung mga viral na sore eyes, gagaling naman siya on its own within a few days. Kung lalo na kung malakas yung immune system ng person. Pero ang binibigay lang usually or pwede niyong gawin at home is, mag-apply ng yung mga warm compress or para ma-alleviate lang yung symptoms ng irritation. Kasi yun naman yung pinaka-important dito, di ba, makati. So, nai-irritate yung eyes nila. So, pag yung ganun lang is parang symptomatic na relief. Pag bacterial, yun yung talagang kailangan yung ipacheck sa doctor kasi kailangan namin usually mag-prescribe ng antibiotic eye drops for them. Sometimes, though, we also give eye drops for viral conjunctivitis para lang po mas maging comfortable sila agad. Tsaka para mas mabilis mag-resolve yung swelling.
Okay, bilang panghuli, Doktora, maaari bang magkaroon ng malalang komplikasyon ng sore eyes kung hindi agad ito magagamot?
Yes po. Una kang ano, kung especially, even with viral conjunctivitis, minsan pag masyado siyang matagal, nagkakaroon ng secondary na bacterial conjunctivitis. And then in several cases, kasi nagkakaroon ng swelling nung conjunctiva, di ba? Pag hindi mo siya din na-control agad, minsan nagkakaroon ng mga scarring, both in the conjunctiva, pati po yung pinaka-cornea, yung cornea yung crystal na ng mata na responsible para sa vision. So minsan nagkakaroon din ng risk na, especially with bacterial conjunctivitis, pwedeng mahawa yung cornea itself. So nagkakaroon kami ng corneal na ulcer na pwedeng magka-risk na matunaw yung cornea or magkaroon ng scarring later down the line. So kaya ideal din talaga na pag when you're not sure, when in doubt, ipa-check.
Ayan nga mga ka-RSP, maging maingat po at magpakonsulta kaagad sa mga doktor kung kayo ay may sore eyes. Kung meron lang ha, kung meron, huwag mo nang magpumilit na pumasok sa trabaho o eskwela para hindi makahawa ng iba.
Yan, please lang. Huwag kayong pumasok kapag may sore eyes kayo. <laughs> Maraming salamat po, Doc Joan, sa pagsagot sa aming mga katanungan medikal. Muli, nakapanayam po natin si Dr. Marie Joan Therese Balgos, isang ophthalmologist.